Makakasama nga natin ngayong umaga ang isang business expert at motivational influencer. Walang iba kundi si Sir Jose Dennis Ferrer.
Ferrer. Ayan. Ayan. Good morning po.
Hello po.
Magandang umaga po, Sir Jose.
Magandang magandang
Kamusta po kayo dyan ngayon?
Mabuti naman po, mabuti naman po. Salamat po sa pag-imbita nyo sa akin sa inyong programa.
Opo. Saan po kayo ngayon, sir?
Ah, dito po tayo sa Calasiao, Pangasinan.
Ay, I love Calasiao. Sarap. Kamusta po ang mga puto natin dyan? Nabagyo po ba, chika? <laughs>
Ay, masarap pa rin po. May pagmamalaki talaga ng bayan ng Calasiao ang ating puto dito.
Mm.
Opo, ano. Sir, Sir Dennis, uh, 'di ba al- ah, ka, alam nga natin na kayo po ay isang business expert. Pero kailan po nag-umpisa yung passion po natin na tumulong ano sa mga estudyante na na merong maliit na business?
Ah, uh, yung pong ating advokasya, no, sa pagtulong sa mga estudyante, nagsimula po yan mga early two thousand pa po. Ah, uh, pero hindi lang, nahinto lang po siya pansamantala. Pero ngayon po ay atin po itong ibinabalik uh, para sa kagustuhan po talaga natin na makatulungan yung mga estudyante.
And then dito sir is uh, parang ano ho, parang sabi niyo kasi sir is nag-start pa ito uh, year two thousand and parang ano yung naging motivation or parang inspiration ninyo to uh, conduct or gawin yung mga ganitong action to help itong mga student natin na nag uh, gumagawa or nagsa-start ng kanilang mga business?
Um, kasi po, no, naniniwala po ako personally na kailangan natin na mas maraming negosyo sa ating bansa, no, para ang ating ekonomiya ay lalong gumanda, di ba po? At yan po, uh, naisipan ko na bakit hindi simulan sa mga estudyante pa lamang, ano, na habang bata pa sila ay maturuan na sila na magnegosyo. Para nang sa gayon, no, habang nag-aaral sila, nagsisimula na isang maliit na negosyo, eh, at, at mapalago nila ito, eh, makatulong sila sa pagbibigay ng mga trabaho sa marami para sa mas ikagaganda ng ating ekonomiya.
Kayo po ba, Sir Dennis, kailan po kayo nag-umpisa na magkaroon ng business? Nung kayo rin po ba ay ah, estudyante pa lamang?
Ay, opo, oo, natatandaan ko, um, nasa elementary grades pa lang ako eh, nagtitinda na ako ng kung ano-ano, no? Talagang iminulat ako ng aking ama, ng aking magulang sa pagninegosyo, maliit pa lamang kami. So talagang nasa puso na yung pagninegosyo uh, simula nung bata pa.
Ayun po. And then dito, uh, parang since uh, nag-ano din tayo, nagkakaroon din siguro tayo ng mga advice for uh, etong mga, yun nga yung mga starting na mga business uh, owners natin na which is mga student. Paano yung process na binibigay ho natin sa kanila? Or ano yung usual ho na payo na binibigay ho ninyo bilang isang business expert?
Um, sa mga kabataan po, no, talagang ang una nating uh, ipinapayo sa kanila ay um, mag-aral silang mabuti, no? Tapusin ang kanilang pag-aaral, pero at the same time, kung kaya nila magsimula ng isang maliit na negosyo, ay gawin po nila habang bata pa sila, no? Kasi napakaganda na bata pa sila, nagsisimula na sila sa pagninegosyo, dahil alam naman natin na ang pagninegosyo ay hindi naman talaga ganun kadali, ano? So maraming mga pagsubok ang pagdadaanan. Kaya ang kagandahan, pag bata pa lang natin silang imumulat sa pagninegosyo, ay uh, kumbaga mas maaga silang matututo, no? Magkaroon man sila ng mga pagsubok, mga, mga maagang pagsubok sa pagninegosyo, ay okay lang yon dahil maganda yan na learning experience para sa kanila.
Sir Dennis, bilang isang business expert po, f- oh, sigurado naman po tayo ano, na marami rin tayong mga pinagdaanan ng mga balakid o mga pagsubok sa ating pagnenegosyo. Ano po ba yung mga madalas na kinakaharap ng mga nag-uumpisa at lalo na sa mga estudyante ano, sa kanilang mga business?
Um, okay, tama, tama po kayo dyan, ano, sa pagsisimula ng negosyo, napakahirap po talaga niyan, hindi po madali, ano? Kaya kailangan, kailangan talaga yung um, dedikasyon mo, no? Yung dedikasyon mo, yung commitment mo, yung passion mo sa anumang negosyo na na balak nilang pasukin, no? I'm talking directly sa mga estudyante natin, ano, na nanonood. Uh, talagang importante po yung passion, yung commitment, yung dedication, ano, para ano ano man po mangyari sa negosyo na kanilang uh, maisipang simulan ay talagang uh, hindi nila ito susukuan, ano. Talagang pag gusto mo kasi yung negosyong papasukin mo ay talagang uh, ilalaban mo to, kumbaga.
Tunay, ilalaban at ilalaban natin yan. At dito nga sa passion na meron ka din, Sir Dennis, ikaw din ay nakagawa ng isang page sa social media na tumutulong nga at nag-share sa mga small-time business natin na lalong-lalo na sa mga estudyante. Ito yung Kanegosyo T V. Paano po ito nag-start, sir?
Ah, yes, yes, opo. Yung Kanegosyo T V po, uh, bago lang po yan, ano, pero napakarami na po mga programa na nakalatag dito, no. Ito nga po, uh, nagsimula po ito nga po sa kagustuhan natin na talagang imulat yung mga kaisipan ng mga estudyante na talagang maganda na habang bata pa ay magnegosyo na sila, no. So, marami pong programa katulad nga po ng ano, ngayon pong Agosto, no, buwan ng Agosto, uh, mabanggit ko na rin lang po, no, ilulunsad po ng aming uh, Kanegosyo T V yung kauna-unahang search, no, for the most inspiring student entrepreneur sa buong Pangasinan po. So isa po ito, naniniwala po kami na isa po itong napakagandang programa para um, makilala natin, no, yung mga estudyante natin na nakapagsimula ng maliliit nilang negosyo para maging ehemplo sa mga ibang estudyante na nangangarap din na magtayo ng kanilang mga negosyo. No?
Ayan nga ho, sir, no? Parang speaking of passion po, just for example, isa po akong ah, starting business owner. Saan ho ako madadala nitong passion na ito po?
Ah, napakaganda po niyan, ano, yung sinabi niya. Talagang dapat uh, isa po yan sa magandang um, katangian, no, na dapat taglayin ng isang uh, nagbabalak na magnegosyo. Yun nga po yung passion. Napakahalagang bagay po niyan. Katulad po nung nabanggit ko kanina, uh, ano, ano man ang problema na kaharapin ng, ng isang negosyante, ng isang batang negosyante na tulad mo, kung talagang passionate ka, no, talagang nasa puso mo yung ginagawa mo, ay tiyak ako na hindi ka hindi ka susuko, no? Itutuloy-tuloy mo yan kung ano man ang maging problema na makaharap mo. Kaya importante po yan, yung pagkakaroon ng passion, ng commitment, ng dedication.
Ayun.
Ayun. As, oo.
Tama nga naman. Sabi nga nila, walang tao, ay walang mahirap sa taong kumakapit sa Bombay.
<laughs> Oo, wala nga, walang mahirap sa mga taong passionate sa kanilang mga ginagawa.
<laughs> The joke. Oo. Oo, taong may pangarap.
At uh, Sir Dennis, ano po yung nakikita natin sa mga uh, small businesses or M S M Es natin dyan na inuumpisahan ng mga estudyante dyan sa Pangasinan five to ten years from now?
Um, alam niyo po, no, dito po sa ating um, channel, yung Kanegosyo T V channel nga po, you know, ay marami na po tayong mga na-feature na mga estudyante, negosyante mula sa iba't ibang uh, kolehiyo, universidad, universidad sa dito sa ating lalawigan, no? At ang maganda po sa kanila ay uh, maliliit yung mga negosyo na nasimulan nila, pero very promising po, no? Kumbaga, uh, without any doubt, no, uh, pagdating po ng panahon, no, sa nakikita rin po namin na kanilang passion, dedication, no, sa kanilang nasimulan na negosyo ay talaga pong uh, pagdating ng panahon, makakatulong po sila sa pagpapa, pagbibigay po ng trabaho, no, maliit man ito, malaki, para sa ikaunlad ng ating ekonomiya po.
Ayun naman. Maraming maraming salamat, Sir Dennis. Ano po ba ang mensahe natin sa mga kabataan ngayon na mga nanonood sa atin at sa mga makakapanood nat-, uh, makakapanood nito po?
Ah, yun po, yung lagi ko pong uh, pinapaalala sa mga estudyante, negosyante, no, no, na mag-aral po kayo mabuti, pagbutihin niyo po ang pag-aaral, at the same time po, subukan niyo pong pasukin ang uh, mundo ng pagninegosyo, no, habang bata pa kayo. Dahil pag ginawa niyo po yan ay uh, talaga pong uh, uh, hindi po kayo magsisisi. Meron nga po pala ako isang uh, palaging iniiwan sa kanila, no, na mensahe na napakaganda, no. Ito po yung ano, uh, sa mga estudyante, do something today that your future self will thank you tomorrow. So napakaganda po nun.
Oh, na narinig mo yung sinabi ni Sir?
Do something today that will <laughs> that your that yourself will thank you.
Do something today that will remind you. <laughs>
<laughs>
That you will, that, that, oo, that your future self will thank you tomorrow.
Oh, that your future self will thank you tomorrow.
Oo.
Ayan. Sa mga nais naman po or uh, magbi, magbibig, nais magbigay ng kanilang mga, ano kasing tawag mo dito, nominasyon. Opo, para po dito sa search natin dyan sa Pangasinan. Saan po ba nila kayo pwedeng mai-contact, sir?
Ah, uh, yun po, uh, ilalabas po namin yung ating announcement, no? Lahat-lahat po ng detalye nandun sa ating pong Kanegosyo T V channel, no? Na nasa Facebook at YouTube po. So lahat po, uh, siguro by August one tomorrow, lalabas na po natin. So doon po nila pwedeng uh, malaman ang kompletong detalye tungkol doon po sa nominasyon para sa Search for Most Inspiring Student Entrepreneurs.
Ayun. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong oras, Sir Jose Dennis Ferrer mula sa Calasiao, Pangasinan.
Pangasinan.
Napaka-inspiring nga naman talaga ng kanyang ginagawa at uh, yung ka- kagustuhan niya na magpursige din ang mga mag-aaral o mga kabataang negosyante, hindi lamang siguro sa Pangasinan, bagkus sa buong bansa.
Mm. Oo. And then yun nga yung sabi niya is parang uh, simulan natin since bata pa sila para pagka nak- naka-encounter na sila ng uh, problems or yung mga difficulties sa pagtanda nila is kayang-kaya na nilang lagpasan ito.
Oo. Noypi na noypi nga naman talaga ang puso nitong si Sir Jose Dennis Ferrer.
Correct.